Ang kasong ito ay naganap sa Oshawa, Ontario, Canada noong twenty seventeen. Isang plumber ang tumawag sa nine one one matapos makakita ng laman ng tao sa kanilang alulod. Ang laman ng tao ay mula sa bangkay ni Rory Hatch, isang eighteen years old na buntis na babae. Matapos ang pagkawala ni Rory noong August, natagpuan ang kanyang katawan sa Lake Ontario noong September. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Rory Hatch ay eighteen years old, isang mapagmahal na anak, ngunit ang kanyang pamilya ay kilala rin sa kanilang koneksyon sa mga peligrosong grupo tulad ng Hells Angels Motorcycle Club. Ang pagkamatay ni Rory ay nagdulot ng malalim na kalungkutan at pag-aalala sa kanyang ina na si Shannon at sa buong komunidad. Sa kabila ng mga koneksyon sa pamilya, siya ay inilarawan bilang isang mabait at matalinong bata. Bukod sa kanyang ina, malapit din siya sa kanyang ninang at matalik na kaibigang si Krisha. Sa kanyang kabataan, naging mahusay si Rory sa paaralan at sa edad na thirteen ay nakamit niya ang prestihiyosong titulo ng Army Cadet of the Year sa kanilang lokal na squadron. Ngunit noong unang taon niya sa high school, nagsimulang maging magulo ang buhay ni Rory nang matuto siyang gumamit ng bawal na gamot na humantong sa pagkakalulong. Sa mga sumunod na taon, naging sentral na bahagi ng kanyang buhay ang bawal na gamot. Sa desperadong pagtatangka na makalaya sa pagkakalulong, pumasok siya sa prostitusyon na nagdulot ng matinding pag-aalala sa kanyang ina. Humingi ng tulong si Shannon mula sa Child Welfare Services para suportahan ang kanyang anak sa mga pagsubok na ito. Sa kabutihang palad, sa unang bahagi ng two thousand seventeen, nagsimulang gumawa ng hakbang si Rory upang mapabuti ang kanyang buhay. Nakahanap siya ng trabaho, bumalik sa paaralan, at nagkaroon ng katatagan sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon kay Tony. Sa kabila ng mga nakaraang hirap, determinado si Rory na baguhin ang kanyang buhay at makahanap ng mas magandang landas para sa sarili. Noong August twenty seventeen, ibinalita ni Rory sa kanyang ina ang kanyang pagbubuntis. Handa siyang panatilihin ang sanggol at sinuportahan siya ni Shannon. Gayunpaman, hindi alam ni Shannon na bumalik si Rory sa paggamit ng bawal na gamot. Noong August twenty-eighth, malapit sa isang shopping center, nakipagkita si Rory kay Christopher na isang social services. Sa paglipas ng mga taon ay patuloy na sinusubaybayan ang kanyang kalagayan at tinutulungan siyang makakonekta sa mga social services. Ibinunyag ni Rory na muli siyang gumagamit ng bawal na gamot at nagpapatira ito sa mga lalaki upang mabayaran. Sa makatuwid, isa siyang bayaran na babae.
Lubos na nag-aalala si Christopher para sa kapakanan ni Rory at naghanap ng angkop na social services para sa kanya. Noong August twenty-nine, twenty seventeen, dinala ng isang kaibigan at ng kanyang ina si Rory sa ospital matapos ang isang relapse at krisis sa mental health sa hindi malamang dahilan. Iniwan nila si Rory sa ospital. Makalipas ang fifteen minutes, lumabas si Rory ng ospital ng kalmado, batay sa surveillance footage. At iyon ang huling beses na nakita siyang buhay. Nang hindi siya marinig ng pamilya at mga kaibigan ng ilang araw, nag-file sila ng missing persons report. Gayunpaman, dalawang buwan ang lumipas, isang mag-asawa sa isang apartment sa nineteen Macmillan Drive ang nagkaroon ng problema sa plumbing. Tinawag nila ang isang tubero na natuklasan ng isang forty-five centimeter na haba ng buhok sa tubo ng bahay ni Adam Strong. Ang pagkakatuklas na ito ang nagbigay ng malaking hakbang sa imbestigasyon. Noong natagpuan ng tubero ang buhok at laman ng tao, agad silang tumawag ng pulis. Agad na dumating ang mga pulis at kinumpirma ang natuklasan ng mga tubero. Sinimulang tanungin ng mga pulis ang mga tubero at ang mag-asawang distressed, pati na si Adam Strong. Walang pasubali. Inamin ni Adam na laman ng tao ang nakita at sinabing ang iba pa ay nasa kanyang freezer. Agad siyang inaresto habang sinuyod ng mga pulis ang kanyang apartment. Natuklasan ang isang karumal-dumal na eksena. Marumi ang bawat sulok at may masangsang na amoy ng pagkabulok. Sa C R natagpuan nilang tinanggal ang inidoro. Senyales na tinangkang solusyonan ni Adam ang nakabara. Ang pinakanakakatakot na natuklasan ay sa freezer ng kwarto, kung saan nakita ang bangkay ng isang babae na ang ulo ay nasa loob ng bag. Ang katawan na may nabubulok na tattoo sa leeg na nagsasabing, "I live just like Rory Hash." Kinumpirma ng pagsusuri ng D N A na ang bangkay ay kay Rory Hash. Maraming ebidensya ng kanyang presensya sa apartment, dugo niya sa mga dingding at kisame ng kwarto, at mga semilya ni Adam ang nakita sa katawan ni Rory. Natagpuan din ang kanyang mga sneakers na nakabalot sa plastic at may mantsa ng dugo. May natagpuan din na improvised autopsy table kung saan pinaghiwa-hiwalay ni Adam ang katawan ni Rory. Nalaman din ng mga pulis ang iba't ibang intimate items, mga restraints, kutsilyo na tinanggal. Dahil walang direktang ebidensya na nagpapatunay na pinatay ni Adam si Rory, siya ay unang sinampahan ng kasong indignity to a body. Sinuri ng mga imbestigador ang background ni Adam Strong. Ilan lang ang may alam na lumipat si Adam Strong sa Macmillan Drive apartment noong unang bahagi ng two thousand seven.
Nagtrabaho siya bilang security guard sa isang film set sa Oshawa at sa dalawang gas stations sa Ajax. Ang mga nakakakilala sa kanya ay naglarawan sa kanya bilang kakaibang tao na madalas magsalita ng walang tigil. Isang dating kasintahan ang naglarawan sa kanya bilang abusado. Ang kanyang landlady ay may katulad na hindi magandang karanasan matapos ang isang sunog noong March twenty seventeen. Ang apartment ni Adam Strong ay puno ng basura, lumang pagkain, at kung ano-anong bagay na nagdulot ng pagkabahala sa kanila. Interesado rin si Adam sa mga malalaswang videos at libro na nagpapakita ng kanyang obsesyon sa explicit content, nagbibigay ng mahalagang pananaw sa kanyang pag-iisip at nagpapakita ng madilim at nakakatakot na mundo sa loob ng kanyang apartment. Gayunpaman, hindi ito sapat na ebidensya para kasuhan siya ng pagpatay. Dahil dito, nagpasya ang mga investigador na kumuha ng kumpisal mula kay Adam Strong. Noong December thirtieth, two thousand seventeen, ang mga investigador ay ininteroga si Adam Strong. Sa panahong iyon, nakipag-ugnayan na siya sa kanyang abogado. Alam ng mga investigador na ito lang ang kanilang pagkakataon bago ang bail hearing kinabukasan. Sa interogasyon, nanatiling kalmado si Adam at walang pakialam. Sinubukan ng mga investigador na mag-evoke ng guilt o sympathy mula kay Adam, ngunit umiiwas siya sa mga tanong. Nagbigay siya ng mga nakakagulat na sagot tulad ng paghingi ng napkin at tubig at pag-usapan ng diving. Hindi nagtagumpay ang mga investigador na makuha ang impormasyon tungkol kay Rory mula kay Adam na nagpatuloy sa pag-iwas sa mga tanong. Noong binanggit niya ang kutsilyo, ito'y bumalik sa investigasyon ng pagpatay. Matapos ang dalawang oras, naging malinaw na hindi nila makukuha ang mahalagang impormasyon. Ang pagtanggi ni Adam ay nag-iwan ng mas maraming katanungan kaysa sagot. Dahil walang tagumpay, tinapos ng mga investigador ang interogasyon. Ang koneksyon sa pagitan nina Rory Hash at Adam Strong ay nanatiling misteryo. Gayunpaman, hindi pinayagang makapagpiyansa si Adam, kaya't nanatili siya sa kustodiya. Samantala, patuloy na hinahanap ng Durham Police ang mga ebidensya sa bahay ni Adam. Ang autopsy ni Rory ay nagpakita ng maraming sugat, kabilang ang mga bahli sa leeg. Hindi matukoy ng medical examiner kung ang mga sugat ay ginawa bago o pagkatapos ng pagpatay. Natagpuan din ang bawal na gamot sa kanyang sistema at may mga palatandaan ng paggamit ng restraint devices. Isang baluktot na martilyo na may D N A ni Rory ang natagpuan at itinuring na posibleng murder weapon. Ngunit hindi ito ang pinakamahalagang natuklasan. Noong July two thousand eighteen, pitong buwan pagkatapos mahuli si Adam Strong, natagpuan ang isang hunting knife na may human tissue sa kanyang kusina. Ang D N A analysis ay nagpakita na hindi ito tumugma sa D N A ni Rory.
kundi sa isa pang babae na si Candice Fitzpatrick. Si Candice Fitzpatrick ay ipinanganak noong February three, nineteen eighty-nine. Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kanyang maagang buhay. Ang kanyang ama, na si William Fitzpatrick, ay nakipaghiwalay sa kanyang ina na hindi nabanggit ang pangalan. Pagkatapos ng diborsyo, lumipat si William sa Alberta habang si Candice ay nanatili kasama ang kanyang ina sa Oshawa. Ang kanyang buhay ay naging magulo, puno ng kaguluhan. Sa isang punto, tumakas siya sa bahay, kaya't hinanap siya ng kanyang ama sa Oshawa. Nang bumalik siya, ipinahayag ni Candice ang kagustuhang mamuhay ng mag-isa. Noong two thousand eight, sa edad na nineteen, naging magulo ang kanyang buhay. Katulad ni Rory, siya ay nalulong sa bawal na gamot at pumasok sa prostitusyon upang masuportahan ang kanyang bisyo. Si Candice ay madalas na nawawala ng ilang araw o linggo, ngunit palaging bumabalik hanggang sumapit ang March two thousand eight nang huli siyang makita ng kanyang pamilya. Nang maglaon, naging labis na nababahala si William at nagsimula ng aktibong paghahanap sa kanyang anak sa buong lungsod. Nakapagtataka, si Candice ay opisyal na nai-report na nawawala lamang noong twenty ten, dalawang taon matapos siyang mawala. Ipinaliwanag ni William na noong two thousand eight, paulit-ulit siyang nakipag-ugnayan sa pulis tungkol kay Candice, ngunit dahil sa kanyang mga bisyo at lifestyle, hindi nila sineryoso ang kanyang pagkawala. Pagkatapos ng sampung taon ng pagdurusa, natanggap ng pamilya ni Candice ang nakakalungkot na balita na kanilang kinatatakutan. Ang pagkakatulad sa pagitan nina Rory at Candice ay hindi lamang sa kanilang magulong buhay, kundi pati na rin sa kanilang pisikal na anyo. Sa kabila ng pagkakaroon ng sampung taong agwat sa kanilang pagkawala, parehong nagtagpo ang kanilang trahedyang kapalaran sa kamay ng iisang tao. Ang nakakatakot na pag-iisip na ito ay bumagabag sa mga investigador. Kung nahuli si Adam Strong sa loob ng sampung taon pagkatapos ng pagkamatay ni Candice, maaring buhay pa si Rory ngayon. Ang bangkay ni Candice ay hindi pa natatagpuan at tanging isang tao lamang ang may susi sa paglutas ng kakilakilabot na misteryong ito. Nagawang kumbinsihin ng mga investigador ang mga prosekutor na ibasura ang unang mga kaso laban kay Adam Strong at sa halip ay kasuhan siya ng first-degree murder kina Rory Hatch at Candice Fitzpatrick. Nagbigay ito sa mga investigador ng isa pang pagkakataon na interogahin si Adam. Nauunawaan ang mataas na panganib.
Dinala ng Durham Police ang isang bihasa at may karanasang investigador na kilala sa paghawak ng mga komplikado at masalimuot na kaso. Noong November eighteen, twenty eighteen, labing isang buwan pagkatapos ng unang interogasyon, si Adam Strong ay muling inimbestigahan. Ito ang pinakamahalagang interogasyon. Kusang loob na nagbahagi ng impormasyon si Adam tungkol sa kanyang karanasan sa bilangguan. Ipinahayag ang pagkagulat sa kung gaano siya tinratong mabuti. Maliban sa ilang mga opisyal, nakita ng bihasang investigador ito bilang isang positibong senyales. Patuloy na nagtanong ang investigador tungkol sa mga detalye ng krimen at sa wakas, inamin ni Adam ang kanyang pagkakasangkot. Noong September twenty-eighth, two thousand twenty, matapos ang twelve years mula nang mawala si Candace Fitzpatrick at three years mula nang mamatay si Rory Hash, sinimulan ang paglilitis kay Adam Strong para sa parehong mga kaso ng pagpatay. Bagamat maraming ebidensya laban sa kanya, hindi umamin si Adam Strong sa alinmang kaso. Sa paglilitis, ipinakita ng prosekusyon ang maraming ebidensya, kabilang ang mga nakakakilabot na recordings ng interogasyon. Tumestigo rin ang limang babae na inabuso ni Adam na nagpatibay sa kaso. Bagamat hindi isiniwalat ni Adam ang mga detalye ng pagkamatay ni Rory Hash, nakabuo ang prosekusyon ng teorya batay sa ebidensya. Ayon sa kanila, inalok ni Adam si Rory ng pera para sa pakikipagtalik at dinala sa kanyang bahay. Pagkatapos, itinali niya ito at binugbog gamit ang martilyo. Nang mamatay si Rory, pinira-piraso ni Adam ang katawan nito at itinapon ang katawan sa Oshawa Harbor. Ang datos ng cellphone ni Adam ay nagpapatunay na naroon siya noong September fourth, isang linggo bago natagpuan ang katawan ni Rory. Sa kaso naman ni Candace, pinaniniwalaan ng prosekusyon na dumanas din ito ng parehong kapalaran sa mga kamay ni Adam, bagamat hindi pa natatagpuan ang kanyang bangkay. Itinanggi ng depensa ang pagkakasangkot ni Adam sa pagkamatay ni Rory. Sinasabing ang pagkamatay nito ay dulot ng overdose at si Adam ay nagtatangka lamang na itago ang katawan. Sa kaso ni Candace, sinabi nilang kulang ang ebidensya upang patunayan na namatay ito sa bahay ni Adam. Ipinunto rin nila na ang maliit na freezer ni Adam ay hindi sapat upang maglaman ng bangkay ng dalawang biktima. Matapos suriin ang lahat ng ebidensya, natukoy ng judge ang kasalanan ni Adam Strong. Tinanggihan niya ang mga teorya ng depensa at pinaniniwalaan ang ebidensya ng prosekusyon na malakas at nakakumbinsi. Sa korte, sinubukan ni Adam na isisi ang kanyang mga ginawa sa isang mahirap na karahasan nung siya ay bata pa lamang.
Binanggit ang isang traumatic na pag-atake nung siya ay bata pa. Nagpahayag siya ng pakikiramay sa mga pamilya ng biktima ngunit halatang kulang sa tunay na pagsisisi. Ipinakita niya ang isang nakakatakot na antas ng kawalan ng malasakit at kawalan ng pagsisisi sa mga buhay na kanyang kinuha. Sa huli, nahatulan si Adam Strong ng habambuhay na pagkakulong para sa pagpatay kay Rory Hash at karagdagang eighteen years na pagkakulong para sa pagpatay kay Candace Fitzpatrick. Ito ang pinakamataas na parusang pinahihintulutan ng batas. Bagamat wala nang makakabawi sa kanilang mga mahal sa buhay, naramdaman ng mga pamilya na nakamit ang hustisya. Noong July two thousand twenty-one, nagbigay ng mahalagang impormasyon si Adam tungkol sa bangkay ni Candace Fitzpatrick. Sa kanyang tulong, natagpuan ng mga pulis ang lugar kung saan ito itinapon noong November four, two thousand twenty-one. Nakumpirma ang pagkakakilanlan ng bangkay noong February sixteen, two thousand twenty-two. Hindi malinaw kung bakit biglaang nagbigay ng impormasyon si Adam, ngunit pinaniniwalaan na nais niyang mapababa ang sentensya. Bagamat nalutas ang mga kaso nina Rory Hash at Candace Fitzpatrick, pinaghihinalaang may kinalaman pa rin si Adam sa iba pang mga kaso ng pagkamatay ng mga babae. Noong June two thousand twenty-two, may bagong ebidensyang natagpuan sa apartment ni Adam, ngunit hindi pa isiniwalat ang mga detalye habang nagpapatuloy ang investigasyon. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.